So what's up mga sadik, Tom T V is in the house again. Kitang-kita nyo naman kung gaano kaganda yung scenery dito mga sadik. Napakalaki ng pool. At the same time, yung view sa harapan nyo is etong bundok na napakalaki. So meron dito parang rice terraces dito. At pwede rin kayo malibang dahil may mga nagbabike off-road dito. At syempre para makita nyo rin yung pinakang rooms nila, kung gusto nyo rito mag-stay, papakita natin sa inyo. Sa mga magtatanong mga sadik kung saan banda itong K R B Infinity Pool mga sadik, dito lang yan sa may Cogeo baba. Ayan, lagpas lang po siya ng R C Cola. Ito po yung R C Cola mga sadik. Ayan, R C Cola. Ayan lang po, pagkatapos niyan, makikita nyo na tong off-road truck K R B Mix. Pwede nyong i-google yan, yung K R B Mix mga sadik. Ayan lang yon. Pag nakita nyo na yan, pasok na kayo dito. Ayan, dire-diretso na po yan. Tapos andun na po yung pinakang pool nila sa taas. Ayun na, ayan na yon. O napapansin nyo mga sadik, napakahaba ng pool nila. Tapos harapan nyo is yung puting bato. At syempre kagandahan nito mga sadik, syempre running water to. Yan, running water yan mga sadik. So automatic hindi masakit sa mata at okay na okay sa mga kids na mahilig magbabad. Tapos may pambata rin siya dito. Ito yung pambata nila mga sadik. Yung, ito. Yan. Running water. Tapos, tingnan mo, ito yung pinakang view nyo rito. Papakita ni Boss Nonoy yung kanilang rooms dito. Yun. So malaki yung pinakang veranda, yung ano nila, veranda style. Ayan, oh. Elevated and then maganda yung view. At ito yung kanilang rooms. Ah, malaki pala. Ayan, malaki. May aircon mga sadik. Tapos yung double deck nila is dalawa. So ayan, may, may ano, malaking bed. Tapos may kitchen sink din at may sarili kayong C R. Malaki yung rooms. Tapos full aircon din yan. Maganda rin yung pinakang loob nila. Napakasimple lang. Paglabas nyo, eto na kagad yung makikita nyo. Yung pool at etong scenery na to, puro puno yung paligid. At syempre, kung gusto nyo rin mag-video okay, may video okay rin sila dito mga sadik. Bukod yung ano nun boss? Yung rent?
Opo, bukod pa po.
Bukod yung rent na. Papa, ah, bali, ang gagawin lang natin, ilalagay ko yung contact number ng may-ari nito para yun na lang ang contact nyo if ever na gusto nyo mag-stay dito.
Solid ng lugar, kala mo nasa ibang bansa eh, oh.
Take space, take time.
Hey, dito lang yan sa Antipolo City. So ayan. Kung naghahanap kayo ng outing, family outing, barkada outing, at gusto niyo yung gantong scenery mga sadik, syempre gusto niyo rin yung running water at makita niyo yung bundok, magandang paligid, syempre mga sadik. Dito lang yan sa may Antipolo City. Tignan niyo naman oh, ang ganda ng pagkakasetup dito. Oh. Ayan oh. Sheesh, solid mga sadik. So, sa mga gustong malaman kung magkano ang price at kung saan banda, lalagay ko sa comment section at manood lang kayo. Let's go. Peace.
Damn. Uh.